Hi everyone, it's me again, and I Marikit, ang babaeng palaban. Bengkay! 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 Oh my God. Guys, si Bingkay. Hindi ko alam kung nasaan na naman si Bingkay. Uy! Bing? Bingkay!
Bingkay!
<laughs> Ay, andito si YY. Si Bingkay ang hinanap ko eh. Bakit si YY ang sumulpot? Ha? Why? <laughs> Andito rin si Blackie, ang kaibigan ni YY. Oh my God. So tara guys, hanapin natin si Bingkay. Kasi feeling ko nandito lang siya sa may damuhan, dito sa may kagubatan. Let's go na! Why? Okay ba ang daan dyan, why? Oh my God. So pupuntahan na namin si Bingkay. Kung nasaan man siya ngayon. <laughs> Hahagilapin namin si Bingkay. Huy, ano ba yan? Huwag kayo mag-away dyan, mga be. Bawal mag-away, be. Okay? So, ayun na mga kaibigan ko, nakatungtong na ako sa may puno ng natutumbang niyog. Ayan. Ayan, di ba? So, mahirap pa rin ang daan, mga friendly, mga friend laluko. Ay, nasiminto na yung outside. Oh, di ba? Kita nyo? And, so, ayun nga. Bingkay! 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 Oh my God. <laughs> So, ayun nga, habang naghahagilap ako kay Bingkay, mga kaibigan ko. Saan na kaya si Bingkay ngayon, no? Kasi, nandito na yun kahapon. Nakauwi na siya kahapon eh. And, I'm sure nandito lang yun. Pero hindi kasi yun mahilig umano, tumunog or hindi siya <laughs> gumaganon, minsan lang. Pag trip niya lang. 'Di ba? So ngayon, hindi ko alam kung saan siya banda. Hindi ko siya mapupuntahan kung saan siya banda dahil hindi naman siya nagsisisigaw. Kaya naman, Me! Bingkay! Me! Me! Oh my God. <laughs> Nakakaasar naman si Bingkay, mga kaibigan ko. Ah!